Nakita ko kasi yung damit nung itong damit nung asawa niya.
Mm, ah, yan yung suot.
Sabi ko parang yun yung mga damit nila.
Mm, orange.
Uniform kasi nila yan eh.
Mm. Mm.
Manggahan pala itong
Mm.
ano nila.
Ano, ano, Brad?
Ito, address niyo po.
Ito po, pwede po dito. Pasok niyo to dito.
Hindi ko ma-open yung pin mo. Ang, ang,
Yung, oo nga, dami.
Wala ata sila nito.
Kahit yung iba namin kausap, hindi masundan eh.
Pero ba't tayo naman natin dire-diretso lang natin?
Kaya nga.
di ayaw niya mag-open.
Ayaw mag-open.
Ay! Dapat pala hindi pa forward ginawa mo, kinopy-paste mo na lang yung mismong link.
Oo.
Ganon kasi ginagawa.
Hindi, kahit yung, hindi, kahit yung pin location mismo, ayaw.
Oo.
Iyan mo ulit.
Ito, kaya.
P L C
Ano,
Hindi, nakapawala yung
Kahit tricycle lang ang
No.
Oi, yellow, yellow,
Ha?
What are you?
Papa, Papa,
patay ilaw.
Papa, Papa, Left, record, record, wait,
Papa.
<laughs> Daldal talaga ni sabi.
Hmm?
record, Viva,
Ha?
Daddy, Daddy,
Eh.
yeah, yeah,
Ha?
yeah, yeah,
Show, show.
Daldal siya eh.
walk, yeah,
Kwak kwak.
Baby pa nga, madaldal na.
Yeah, kwak kwak.
no, yeah, walk, walk,
Ang dami lang ko, ano.
Show, show.
you, ma,
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
three, four, five,
Uh, clap your hands.
eight,
A, B,
Ang galing niya, no?
Hmm.
C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, I, I, D, O, P,
nine, Mommy,
Pag, pag napapagod, tinatamad.
Q, R, S, T, V,
W.
W, I,
Pag tinatamad.
I M Now A G
Very good.
Madaldal talaga.
Very good, anak. Now I know.
E G
Sige, sige. Sige. Now I know.
D
Oy.
I
Ay.
duck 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 four duck three duck
One,
two four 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 four
two, three. What is this? Hands. Hands.
one duck
One duck, duck, two duck,
Ano oras naman pupuntahan yung ano?
Sa, saan?
Yung doon sa isang sabi niya bakante.
duck
Ah, wala, dadaanan lang natin.
four ducks,
Mm, saan daw doon
bird.
one duck, two.
banda?
Titingnan ko lang.
I
Tinuro lang niya sa akin.
Huh?
Ah,
I bird two.
Oh, a duck.
kasi ang layo nito oh.
Oh, I dog.
Ah, dog.
May taa, may paakyat pa.
Wow.
Mm.
Oh, wow.
Layo.
Tapos ang liit ng kalsada.
Oh. Ang dami. Oh, may suka oh. Yaks, ew, dirty. Ayun oh.
Yan oh, mga unang-unang panahon na ano, simbahan, ano?
Yaks. Oh, ayun oh. Oh, dede.
D D D D.
Ge.
Adobe.
Mm.
Dede tayo. Sige, higa na.
Mommy, mommy.
Oh.
Um,
Magagalit yung ipis. Sige, baby. Kagalit yung ipis na. Ala. Kagalit yung ipis. Yan na. Agoy. Agoy. Sige, sige. Dali. Ito na message si mama. Ala. Ayun. Ala. Ay.
oh, monkey, monkey.
Higa si Bibi. Bibi Inday. Higa, higa. Higa, higa.
Pero bakit ang mahal ng benta nila? Pero yung nine five per square meter yung ano, yung bungad.
Ang la. Tapos ang layo.
Mahal naman oh.
Hmm. May tubo sila doon.
Buti sana kung nasa Muson lang eh.
Magkano pinatakan? Ilang, ano, ilan ang nilote-lote nila?
fifty rin.
fifty fifty din.
Hmm.
Eh di magkano yung nine five?
Nasa... Saan tayo kain?
Ewan ko sa'yo, saan ba may kainan dito? Gusto ko yung kainan na ano. Dito, hanap ka ng kainan dito. Naihi na rin ako. Ang galing oh. Bahay niya, eh. Na. Palagay. Eh, eh, galing naman. Dito. May A na.
Hmm.
Ang galing. Ganyan gagawin ko sa ano. Letter A. Kasi mahangin doon sa ano.
Kailangan yun. Maganda yung pagkakisame mo. Mainit yun pag ano.
Hindi, ano lang yung ano din siya, double walling yun. Ano din siya.
Puro yero.
Hindi, hindi siya yero. Kasi pag yero, di ba, kakalawangin lang. Double walling siya.
Anong bubong mo?
Ha? Ano yung katulad nung ano, three years common masisira yun, di ba? Kumita na yun. Ito. Ang ginawang ano, food part yan siguro, ano. Hmm. Kasi may ano, overlooking dito, no?
Hmm.
May nadaanan tayong overlooking eh.
Ayan na yun.
Hindi, yun doon sa may ano, malapit.
Ah, may ano ba?
Yung Mogpog. Doon tayo kumain.
Mogpog.
Ah.
Maganda.
Ganda.
Ah, talaga.
Ay! Oo, yun yung pupuntahan namin dapat ni B-Boy.
O, doon tayo kumain.
Pugpog.
Yung overlooking mo yung ilog?
Opo. Pupuntahan namin yung Pugpog Bikers, ano?
Oo.
Yun, dapat doon kami pupunta.
Ay, Cares Lane.
O, doon tayo kumain ngayon. Bikers lane pala.
I-video, i-reels, i-reels, i-reels.
Ano to?
Ay, Inday, ah, may tubig pa yan.
Sementeryo.
Nang?
Isang ano.
Sementeryo ng Angat.
Hmm, bakit?
Ito yung papuntang D R T, oh.
Hmm, ang lawak niya, no? Hmm, ano? Malaki din.
Uy, ang daming mani.
Saan?
Yun, oh.
Uy, ang ganda nung ano, pinya, oh. Madadaanan ba natin yung ano, yung bilihan ng bago kumain? Hindi.
Pagkatapos kumain.
Ah, pagkatapos kumain, madadaanan yan.
Mm.
Mm.
Anong sabi niya dito ron sa ano? Sinabi niya malayo. <laughs>
<laughs> Layo eh.
Ang layo talaga, Diyos ko.
Layo. Ako, nalalayuan ako.
Mm-mm.
Tsaka may pataas pa, maliit pang kalsada. Ayoko nun.
Baka hindi tayo puntahan ni Bimbim pag doon tayo eh.
Ang layo nun.
<laughs> Kaya sabi ko, maganda na yung dun sa ano, ano. Muzon, mas okay. Hindi siya masyado.
Gahanap kasi kami ni Mami ng farm eh.
Wow! Dito po.
Oo.
Ano ko yun? Iihi na talaga siya.
Angat Bulacan.
Malayo pala ang Angat, no?
Hmm. Lapit Norzagaray.
Ito, ano to? Luma.
Ito yung Angat. Ito yung bayan ng Angat eh.
Angat na, ano to, bayan. Ah. Oo nga, no? Pamilyang bayan ng Angat. Simbahan silang ano, panahon pa nung ano. Ang ganda ng gate.
Yeah.
Malayo pa tayo sa Pugpog.
Malapit na.
Mm.
Ganda doon. Nakapunta na po kayo doon?
Hindi pa.
Nakita ko yung mga kayong gibo niyo.
Nadadaanan lang namin eh.
Overlooking. Ganda ng daan niyo.
Yung cycle mark pala, kahit saan meron na. Ano.
Yung tindahan ng motor.
Mm. May nakita na sa Angat meron ito. Iba cycle mark.
Ganda naman.
Laki ng Gardeners Warehouse mo, huh? Bilihan ng ano, wholesale price. Mura hindi. Mura tayo hindi. Pakita mo ang price.
Alis mo na yan, alis mo na yan.
Isa pa?
Tahimik na. Naantok na yan.
Ayan, may energy na naman. Daddy, mommy na naman siya.
Daddy, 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 Daddy,
Diba?
Naka-recharge na.
Recharge na si Dada.
Naka-recharge na.
Nag-recharge ka na? Anggat Pavilion? Ano yun? Meeting zone?
Mm,
Mm. <laughs> Uy, maliit lang yung ano nila.
Dina,
Yung may ano, tree.
Three,
May ano tawag doon? Mas maliit dun sa
three, three,
Up, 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 up.
Marikina ng Kubo. Yung sa Antipolong Kubo, mas maliit dun.
Sa malapit na tayo.
Wala. May sopa yan. Mente.
Oo.
Ayun o.
Oo, teka lang, mag-isip si mama.
Mommy, Daddy, Mommy,
Ganda naman. Pero, ay.
Ah, ito.
Pero,
wait,
ganda. Yung ganun.
Lapit na ba tayo?
Hindi ko lang alam kung pwedeng pumarking dito.
Ano yan? Pugpog? Yan ba yung pugpog?
Oo.
Tanong mo. Baka pwede. Ayun oh, may park. Yan yung pugpog. Tanong mo.
Ay, dito ang parkingan.
Hmm.
Okay, pwede rito?
Saan yan? Ah, pug... Ah.
Diyan kami ah. Okay po.